Hi everyone, it's me again, Ruby Laran, yung Bicolano Vlogger, and welcome back sa ating vlog. Tara po at samahan niyo naman ako in this video. Mangunguha nga po ako ngayon ng sitaw at may pupuntahan ako the next day. Isa po ako sa mga na-invite na mag-join that time going to Sorsogon para sa aming outing. Nag-P M nga sa akin yung isa sa mga friend ko na kung pwede daw akong sumama. Abay, feeling ko hindi ata ako nito papayagan at maraming aksidente ang mga nangyayari ngayon. Doble ingat ba? P M niya nga ulit sa akin, sayang naman. Marami sana mga tourist attraction doon. Pwede ka pang makapag-vlog. Sino pa ba naman ako para humindi? <laughs> Paminsan-minsan nga lang po na-invite kaya go na agad. <laughs> Sometimes we need to explore naman po para mas makita natin yung kagandahan ng nature at mga bagong tourist destination. Balik nga po tayo dito sa kinukuha kong mga sitaw. F Y I po, ito ay pagmamayari namin. Baka isipin niyo po ay nakikikuha ako sa kapitbahay nang hindi nagpapaalam. <laughs> Nung na-forward po kasi sa akin na message, eh, pwede kami magdala ng foods kung ano yung gusto naming dalhin. Well, that time po kasi wala na akong masyadong time para makapamili. Yung available ko na foods na pwedeng dalhin that time is yung sitaw. Kaya sa mga friends and workmates ko, don't worry po, hindi nyo na po kayo pan mag-effort para magbaluka sa adi ko. Sa daran ko po iri sa inyo, luto na. Ano naman ang use ng alarm kung hindi ako maging mataning atab. Kayo ado nun man sana. <laughs> Mga gusto naman pong bumili, medyo mura lang naman po kaysa sa market. Di ko po alam kung available pa at mai-edit na ipopost ko po ito kapag patubas na po ang samuyang tanom. Better luck next time na lang po. <laughs> Ayun lang naman po for today's video at marami pa akong gagawin. Thank you for watching. Until next time. Bye-bye!